Yeah.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, Klinaro na ang lahat, sa interview niya, sa TV Patrol. Nag-enroll siya sa Ateneo de Manila, dahil gusto niyang pasukin ang pagdidirek balang araw. At isa na dito, ang maging professor niya, sina Direk Tonet at Sir Dan Villegas. Sinabi din ng dalaga na masaya siya para sa project na ginagawa ni Enrique Gil. At suportado niya ang kanyang nobyo. Inamin din niya na okay sila ni Enrique Gil, at madalas na magkita kapag may free time sila pareho. Taliwas sa mga pinapakalat ng mga bashers, sobrang tuwang-tuwa ang LizQuen fans sa lahat ng narinig nilang sagot ni Liza Soberano sa interview sa kanya ng TV Patrol. Ngayon, clear na ang lahat, mula na mismo sa bibig nina Enrique Gil at Liza Soberano, na okay sila pareho. At malinaw na suportado nga ang isa't isa, it means, strong pa din ang kanilang relasyon. Samantala, nagkakagulo sa comment section sa IG post ni Hopi dahil sa pag-heart react muli ng kanyang longtime boyfriend sa photos ng dalaga, at dinagdagan pa ito ng comment na tatlong heart. Ramdam ko ang saya ng LizQuen fans, as in super ang saya sa kanilang idolo. At sa ibang ganap naman, nagbahagi din ng photos ang Queen of the Hill at Queen Pia Wurtzbach, kung saan halatang close na close ang dalawa, na nagkukulitan habang kumukuha ng photos. Hindi talaga mahirap pakisamahan ang ating Queen Liza Soberano, mabait talaga siya sa lahat. At para naman sa mga patuloy na nangbabash sa LizQuen couple, tama na po, ang LizQuen couple ay pure ang love sa isa't isa. Salamat po sa suporta.